Magandang umaga po sa inyo lahat. You're watching BeupTV. Nandito tayo ngayon sa aming bahay dito sa Pilar Capiz. Ito na yung mga lansones natin. Ito yung gusto ko ipakita sa inyo, yung lansones natin na nilagyan natin ng pataba, nagprune tayo, mga after ng harvest nung nakaraan, ano yon? Ma, anong election so eh? May? May yata yun eh. May. May tayo nagpruning, May tayo naglagay uh, ng pataba. Ngayon nasa September na, ito na yung ating lansones. Yung technique kung paano paramihin yung bunga ng lansones. I-focus mo, be, kabalo ka na be focus. Yan. Wala tayong videographer ngayon. Si Bibi Kulot yung videographer natin. Yon. Yung technique, ha, yung pwede natin gawin para marami yung bunga nating lansones. Pruning at saka pataba. Yun ang ginawa natin. Ang dami, ang daming bunga. So pwede na, pwede na siguro to mga next, uh, next week or two weeks from now, pwede nang i-harvest to. Pero subukan natin. Subukan natin, nandito si Butsoy, oh. Si Butsoy yung kasama natin. Gusto ni Butsoy na uh, subukan eh. Uh, gusto niya subukan, nagkukunwari na, kunwari hindi siya nagsubok. <laughs> Pero alam ko, siguro mga two weeks ago siguro, ubos na nga eh. Oh, sabi ni Bibi, ubos na daw ito. Lima daw ito eh. Yung nabero natira, isa na lang oh eh. <laughs> Nagkukunwari siya na parang inosente daw siya. <laughs> So titingnan natin, susubukan natin kung pwede na. Kasi usually yung harvest ng lansones dito sa amin sa Capiz, October. Pag hinarvest mo lansones, yung lansones October, yung tamis nandun. Pero pag uh, harvest time mo, September, mahi-, hindi maganda yon. September pa lang ngayon eh. Pero tingnan natin, subukan natin kung pwede. Matamis na, Soy? Matamis na? Uh, <laughs> bakit hindi ka pa nakasubok? <laughs> Kunan mo si Butsoy, uh, Bio. Matamis na, Soy? Matamis? Eh, matamis na? <laughs> Ayaw sumagot eh, para hindi sa halata. Itong dami oh. Dami, Bio. Oh. Ito oh. Matamis na siguro, malambot na. Malambot na oh. Hmm, malambot na, Bio.
Matamis na. Subukan mo, Bio. Yung videographer natin, pakainin natin. Si Butsoy, bahala na si Butsoy sa buhay niya. Tamis na. Hmm. Pwede na, be. Mukhang uulan yata. Hmm, galit siguro si Lord kasi nag uh, sisinungaling tayo. <laughs> Lord, matamis naman talaga, Lord eh. <laughs> Hindi ako kakain pag hindi matamis. Si Lord naman, oh. <laughs> Okay na, be. Ito, be, oh. Tingnan natin ito, be, oh. Ito mukhang malago yung bunga dito, ah, dito sa kabila. Ito. Oh, bulok na, oh. Iwan ko bakit nagkakaganito. Baka sobrang hinog na ito. Yeah. Matamis na, Soy. Subukan mo, Soy. Sa ika-sampung pagkakataon, subukan mo. <laughs> Hanggang sa dulo yung bunga. Ganon lang, oh. I-focus mo, be, yung sa itaas, oh. Hanggang sa dulo yung bunga. Ang dami. Maraming pala. Pero matamis, Soy. Oh, dala, oh, yan ba, Soy? May, na, may nahulog, Soy. Kainin mo, oh. Ito pa, Soy, oh. Ito pa, oh. Tama ka na niyan, ha. Oh, pag nag-harvest tayo, huwag ka nang kumain, ha. Yun na yung parte mo. <laughs> Ang dami, di ba? Oh. Marami na mamatay, no? Ito, katulad nito, Bio. Focus mo ba ito? Oh, ito. Yun. Nasisira. Ito yung puno na maraming bunga. Punta tayo sa kabila. Meron pa dito mga puno eh. Pero ito yung pinakamarami. O, hanggang doon, oh. Nakunan mo ba eh? Ang dami. Kunan mo ba eh? Oh, ang dami-dami. Marami ito pag na-harvest. Kaya lang mura ngayon yung lansones kasi maraming uh, production ng lansones na ngayon eh. Nandito tayo sa ating bahay. Hmm, ito yung swimming pool natin. Ito yung coconut natin. Kahit na buko, be, oh, tingnan mo, ang daming bunga. Yan, oh, ang daming bunga. Ito yung kaunti. Ito yung lansones na kaunti yung bunga. Hindi ko alam kung bakit nagaganito. Umiitim, oh. Umiitim. Oh, parang sunog daw sabi ni Butsoy. Kunti yung bunga, ngunit yung mga bulak, ito, ito yung mga bulaklak.
Marami. Oh, ito, oh. Tingnan mo, oh. Ito pa, oh. Maraming bulaklak. Oh, maraming bulaklak. Sa susunod na sa, sa, sa susunod siguro, ito pinakamaraming bunga na naman. Yun kasi yung lanzones eh. Pag uh, sa ganitong taon yung bunga niya marami, sa susunod na taon yung bunga niya kukunti. So ito kukunti yung bunga, sa susunod na taon marami ito kasi nandun na yung mga bulaklak niya. Yung maraming bunga, yun ba oh. Sigurado next year oh, kukunti yung bunga. Oh, wag na so, dito tayo sa kabila, soy. Kunti yung bunga, pero tingnan mo ba oh, ito ba oh. Ito yung mga bulaklak oh. Oh, yung bagong kwan, bagong sibol na bulaklak. Para next year to. Ang dami-dami, tingnan mo ito. Oh, tingnan mo. Di ba ang dami? Yan, yung kabila wala eh. Yung sa kabila yung maraming bunga kanina wala. Ito ang dami-dami. Oh, ito. Tingnan mo ba oh, halos na lahat no. Paakyat doon sa itaas, marami. Yun ang lanzones kasi alternate eh. Yung ibang puno na maganda yung bunga or pamumunga sa susunod na taon, yung pamumunga niya kunti, yung bunga niya kunti. Ito, kunti lang. O, kunti lang yung uh, bunga niya. O, pero pag uh, tingnan mo, meron ng mga sumisibol na bulaklak, advance yung bulaklak niya. Kita mo ba eh? Ito ba yun? Ito, focus mo ba yun, no? Yan. Kita mo na, oh. Yung parang uh, maliliit na sumisibol yon. Maraming ganun hanggang sa itaas, marami. O, kasi kunti lang yung bunga niya. Kaya merong mga sumisibol na bulaklak. Ito katulad nito, ito, saan dito? O, ito, ito, ito meron, oh. Yan. Ito, bulaklak to. O, tingnan natin dito sa kabila. Kunti lang yan, kunti lang. Ito yung problema dito. So, isa na yung uh, yung uh, hagdan mo, soy. Ito na siya. Ito na siya. Doon sa kabilang puno to, galing. Maraming bulaklak. I-focus mo, tingnan mo biya. Pakita natin. Maraming sira yung bulaklak, bunga. Makunti ang bunga. Ito yung nakaraang puno dati, yung, ito yung puno nung nakaraan ang bunga ang dami sa mga previous na vlog ko. Ito mga kinainan to ni Butso eh. Di ba? Yan eh. Kaya yung Butso yan.
Damo niya litik niya.
Paggabi nandito sa eh.
Yung litik niya.
Kunwari eh, hindi daw siya kumakain.
Puro niya litik oh.
Hmm. Tingnan natin. Halos lahat may bitak. Kita mo, be. Hmm.
Kasi overwork ko na. Overcook na.
Sabi ni Butso, baka overcook na daw. Akala yung, uh, akala yung uh, bunga ng lansones na niluluto sa apoy eh. <laughs> Overcook. Baka overripe yung sa ibig mo sabihin, soy. Tingnan natin.
Oh, ito be, kita mo be, mga, may mga bitak ko ito. Halos lahat be oh. Nakafocus mo be? Oh, ito, halos lahat oh. Oh. Tikman natin, baka overripe na. Hmm. Ha? Matamis na. Matamis na pero hindi pa sa overripe. At hindi pa siya ripe. Kulang pa sa mga, mga siguro mga limang araw. Pero yung problema, bakit nabibitak ng ganito? Katulad nito, ipakita ko ito. Siguro sa kwan, sa sa temperature siguro, sa panahon. Kasi dito pambihira lang umuulan eh. Init ng init eh. Pag uminit, sobrang init. Pag uh, umulan, sobrang ulan. Baka ito yung dahilan. Baka kahit uh, ito yung dahilan bakit bumibitak yung ating mga lansones. Konti lang to. Kung itong nakaraan, maraming bunga to. Subukan natin itong may bitak. Matamis? Matamis, oy. Mm. Kain ka, soy. Ayaw lang kumain kasi gabi-gabi dito sa puno ng lansones eh. <laughs> Nagkukunwaring inocente eh. At meron tayong iba pang mga puno ng lansones. Matamis. Mga two weeks na lang tatamis to. Ito pa yung konti lang. Kita mo ba eh? Nandun? Oh, dito lang malapit sa, sa ating uh, swimming pool. Ito yung swimming pool natin. Yun ang mga lansones natin. Kunan mo ba? Oops. Nabundol si Bibi eh. <laughs> Yun ang mga lansones natin. Yun. Hanggang doon be. Yan. Yan. Oh. Ito marami ba doon, no? Maraming bunga. Yung sanga na yon, maraming bunga. Hmm. Di ba? Ang ganda dito, ang sarap. Merong swimming pool tayo, meron tayong lansones dito. Yung iba dito nalalaglag sa lansones. Yung lansones natin dito nalalaglag sa ating sa ating uh, swimming pool eh. To subukan natin be. Hmm. Ba abot kamay. Ito is. Pwede na to siguro. Ito yung problema oh, nangingitim. Parang sunog soy no? Sa sobrang init siguro. Ngunit kung titingin kung bubuksan oh, yung laman niya oh, okay naman. Kaya lang parang dry. At saka hindi masyado matamis. Baka nahinog lang to dahil sa sobrang sikat ng araw. Saka ito na yung binili natin na Meron tayong chico. Isa, dalawa yung bunga. Galing Mindanao to. Nabili natin ng two thousand five hundred. two five ah. Ha, mahal-mahal. Yung problema yung pala ito, yung langgam na malaki, na masakit pag nag, nangagat. Ginawa na, gumawa sila ng bahay dito. So dalawang bahay, ito yung isa oh. Ito yung mga buwisit sa pananim. Nagsuspray ako, baygon lang katapat niyan, patayan sila. Oh. Ito na yung mga binigay ni Jane. Oh, ang lalaki na. Punta tayo doon. Mag-harvest tayo ng uh, rambutan na be. Meron ako rambutan ito. Namumunga na kung ang <laughs> liit-liit ng bunga ito. <laughs> Napuno kong rambutan to. Mapula na oh. Buksan natin kung merong laman. Ah, meron. Oh, di oh. Merong laman, ang liit-liit. Hmm, tamis. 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 <laughs> Ito na si Butsoy oh. Wala to, Soy. Hindi to kaya siguro ng uh, mataas yun eh. Pwede?
Para sa ko naman eh.
Ah, pwede patadlungan? Hmm, sige, kaya mo ako. Ako na magbubuhat. Ako ra? Oh, sige. Mas magaan yung ito eh. Kaysa binibitbit ni Butsoy eh. <laughs> Merong mga rambutan, merong rambutan dito, isang puno ng rambutan. Nakapag-harvest na si Butsoy yata nung nakaraan eh. Konti lang yung bunga. Nung nakaraan, ang dami-dami bunga nito. Di ba, be? Oo. Matamis yung uh, rambutan dito ni Butsoy. So meron, oh. Kunan mo ba yung mga bunga, be? Meron, be? Ah, meron. Konti lang man ang bunga kasi inubos mo na eh. Ayun, oh, ma, ayun, meron, oh. Yun, kita mo yun, be? Ito, ito, i-focus mo yan, oh. Iyan. Hmm. Mag-harvest tayo. Kuha tayo. Kahit isang kilo lang, soy, no? Pwede kasi. Meron pa yung iba, oh. Doon, no? Kita mo dito, be, oh. Kunti yung bunga. Mukhang ulan yata, eh. Matagal lang hindi nakaulan dito, eh. Pero sigurado ako ngayon ulan na. Oh, akyat tayo sa itaas. Ako yung akyat. Hawakan mo, soy. Baka mahulog ako. Matibay ba to, soy? Kay Tito mo Dudo ito, eh. Ito. Galing Japan to, eh. <laughs> Kita mo ba, eh? Nakakatakot, ah. <laughs> Wala tayong hawakan dito, soy. Sa itaas. Ha? Ha? Ikaw na lang. <laughs> Takot ako. <laughs> Mahirap na. <laughs> Mahirap na mahulog tayo. Ang gwapo pa naman natin. <laughs> Okay lang na ikaw mahulog. Pangit ka naman eh. <laughs> Yan sa'yo, dami oh. Isang uh, buwig ng uh, rambutan. Yan. Kahit hindi masyadong mapula, matamis. Hindi siya tuklap. Sop-sop siya. Pero yung uh, bunga niya, yung laman niya, pwede, nakukuha din. Kaya lang hindi, oh, tingnan natin. Oh, ito be oh. Oh. Oh, ang laki oh. Merong mga subay. Merong langgam. Pag may langgam daw, matamis. Subukan natin. Okay. Matamis. Kinakain kasi ng kuwan, ng, ng mga bats. Yung bunga. Kaya sabi ni Butso dapat kunin na daw. Be oh. Kain ka be. Ito. Hmm? Diba? Isang puno lang yan ha. At saka nakuna na ito nung nakaraan. Hmm. Tamis. Pakita natin be yung laman. Ito be oh. Mm, juicy oh. Diba? Yung mga rambutan, kahit lansones, ganun din. Pag ang kulay ay puti, hindi matamis yon. Pero pag ito yung kulay, merong konting dumi, parang brown siya, matamis to. Hmm. Bukan natin. Si Lolo mo nandun, no? Kakain siguro. Tayo, ah. Hmm. Tamis-tamis tayo. Tuloy bala tayo, tamis-tamis. Pero ugam-uguma lang. O, si Lolo mo, tatay. Hmm, marami na. Tamis tayo, kag. Si Lola mo, bigyan natin mamaya. Ito na. Ulan siguro to. Maulan na, maulan. Marami ah. Hmm. Napakan ko, sayang oh. Sayang. Ang laki-laki ng laman. Tingnan mo. Ang laki ng laman. <laughs> Hmm. Ito lang naman madumi eh. Dito tayo sa kabila. Hmm. Tamis ka. Matamis. Ipunin natin to.
Hmm, dami oh. Yo. At saka ang lalaki. Yung size para pare-pareho lahat oh. Tignan mo. Hmm. Ayan, kunan mo si Butsoy dyan. Ah, uh, B. Si Butsoy yung tagapitas natin eh. Huwag mo na ubusin, Soy. Huwag mo na ubusin. Tirahan mo yung ibon. <laughs> Hmm? Yo. Yan oh. Nandun sa, sa bubong eh, yung bunga. Oh, si Butsoy na yung bahala dyan. Marami kasing langgam. Masakit pag uh, tinututo na rin langgam. Yung langgam dito, merong malaki, merong maliit, merong pula, merong itim. Nung nakaraan, maraming bunga nito eh. Ito, ngayon konti lang. Ngunit ang lalaki, tingnan mo biyo, ang lalaki. Di ba yung mga ibang rambutan, yung yung size hindi pare-pareho, yung iba maliit, yung iba malaki. Ito, tingnan niyo yung size oh, pare-pareho. Kaya maraming na maraming langgam. Ito yung mga kinainan ng ibon oh. Ito. Ito yung sinasabi ni Butsoy na kailangan kunin na. Nakain ng ibon eh. Ang damot kasi ni Butsoy, ayaw pakainin yung ibon. <laughs> Ito yung problema pag bumabagsak sa lupa. Oh. Nabibitak, nasisira. Kaya kailangan talagang meron kang tagapagsawo. Dapat saluin, saluin. Tama na to, Soy, siguro, Soy. Hmm, ito. Na. Hmm. Tamis. Matamis. Ang laki. Hmm. Yan, oh. Hmm. Sobrang laki. Saka sobrang tamis. Hmm. Ito pa, be. Kunan mo, be. Yan, oh. Yan. Yun ang juice, oh. Hmm. Yan. Sobrang tamis. Hmm. Matamis. Dami na. Okay na to. Hmm. Bibigyan natin si Lula mo. Bibigyan natin si Lula mo. Ito. Samahan mo ko, be. Patikman na, patikim natin kay Lula mo. Kung pasado.
Oh, may rambutan din ayo. Rambutan. Hindi pa hinog ang uh, ang lansones, hindi pa hinog. Nandun si nanay kasi humiga. Oo. Mm, sige. Dito siya nagpapanghinga pag uh, hapon. Malamig kasi dito. Hmm, balik tayo dito. Baka ubusin ni Butsoy eh. Punta tayo dito, be, oh. Be. Punta tayo dito. Kunan natin ng video yung dalawang puno pa dito. Meron pa dalawang puno ng lansones dito. Yung pinakamaraming bunga dati. Maliit yung bunga sa ngayon. Nung nag-summer. Hmm, yan, ito yung maraming bunga dati. Oh, konti-konti lang. Ngunit maraming sumisibol ng mga bagong bulaklak. Kunti lang. Kita mo yung mga sanga sa itaas, be. Yun ang namatay nung summer. Kaya apektado yung pamumunga ng lansones natin ito. Hilaw, pa, pa, hindi pa hinog. Oh, ito yung sa kabila. Ito yung pinakamarami dating bunga. Kahit paano meron pa rin bunga. Oh, at saka hinog na. Kaya lang hindi pa pwede for harvest yan. Oh. Saka yung makikita nyo, yung mga sanga na mga walang bunga masyado, merong mga nagsisibol, nagsisibol na mabagong bulaklak. Punta tayo dito kay Butsoy. Tingnan natin kung saan na yung ating rambutan. Oh, magbibitbit ako. Ito lang. Plastic, may mga plastic doon. Dadala ako sa ahoy. Para may pasalubong tayo doon sa ahoy. Okay na to. Dami na to. Kalahati lang ito, Soy. Okay na. Dadalhin ko sa ahoy. Sa ahoy ako umuwi eh.
Yung malaki to.
Okay na yan. Para, oh, okay na yan. Tama na yan. Oh, ito, para na yan sa iyo.
Yung nabalaw.
Hmm. Diyan na yan. O, sige, punta tayo dun sa kabila. Punta tayo dun sa bahay natin. Be, halika be. Soy, halika na, Soy. Maghihintay kami dito, Soy, ah. Yan na yung, uh, yun si Adoro. Si Cardo siguro sa sunod na araw nandito na rin. At saka meron tayong bagong business. Yung business, to, business ng kapatid ko at si at saka si Bibi Kulot yung yung manager. Yung uh, buko pie natin ng uh, B O Farm. Meron tayong buko pie na. Ito yung bo, ito yung uh, anong tawag dito, be? Oven. Ito na yung oven na uh, ng kapatid ko para sa buko pie. Si Bibi yung manager ng buko pie business natin. Mga ilang piraso yung makakasya dito, be?
twelve. twelve pieces daw. twelve, ah, dito twelve. Dito twelve din. O, nag-start na kaming magbinta ng uh, buko pie ng BeupFarm, Kulots Buko Pie. Maraming, uh, ano, kahit paano, maraming nag-order eh. Kasi ang twenty-four dito na, na pieces ng uh, buko pie. Ito yung bagong business natin. Nasa, mahal to, mahal to. Kapatid kong bumili nito. At saka sa susunod siguro na buwan, meron tayong uh, uh, vinegar na. Galing din sa BeupFarm. So meron na tayong dalawang negosyo sa ngayon. Ito yung uh, buko pie, uh, Kulots Buko Pie from BeupFarm. At meron tayong uh, vinegar business, produkto din ng uh, BeupFarm. At saka meron pa tayong mga plano. Saka na natin i ipa ano na i, saka na natin ipaalam sa sa mga tagapanood natin pag uh, meron na, meron na talaga. Kasi marami tayong plano na pag uh, na, na negosyo eh. Ngayon na, umulo na, umuulan na. O, umuulan na. Ito na yung swimming pool natin. Maganda mag-swimming sa ngayon, walang init kasi. Yan na nube oh. Yan ang swimming pool natin. Gumagalaw yung tubig kasi may pumapatak na ulan eh. Ito na si Butsoy, katatapos lang mag-harvest ng ating uh, rambutan. Ito na yung lansones natin, yung kanina. Ang daming bunga. Diba? O, ulan na yata eh. So hanggang dito lang siguro muna tayo, Bin, oh. Oh, hindi, sa susunod na video, ipapakita namin kung paano gumawa ng buko pie si Bibi Kulot. Yung buko pie business natin. Meron na tayong ma-orders eh. So hanggang dito na po muna tayo kasi ulan na. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa muli, ito ang BeupTV.